Inaabangan na rin ng mga Dabawenyo ang SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Nais nilang marinig na bumaba pa ang presyo ng bigas. Si Jason Amisola ng P T V Davao sa report live. Jason?
Rise and shine sa iyo, Dayan. Dito nga sa Davao City ay makulimlim ang ulap at uh, umuulan kanina. Pero excited at inaabangan na ng mga Dabawenyos ang uh, mga sasabihin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa kanyang State of the Nation Address ngayong araw. Ilan sa mga gusto nilang marinig, Dayan, ay uh, kung paano ang uh, pag-a-address pa ng administrasyon sa pagpapababa pa ng mga basic and prime commodities na mga prices, katulad na lang ng bigas. Gayon din ang uh, aksyon ng administrasyon o mga programa ng administrasyon para sa patuloy na pagpapaunlad pa ng isla ng Mindanao. Apat na dekada nang nagtitinda sa Bangkerohan Public Market sa Davao City si Eric. Anya, mula na nagkaroon ito ng pwesto sa nasabing palengke, napapansin itong pataas ng pataas ang presyo ng mga bilihin. Kaya naman sa gagawing State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, ninanais ni Eric na ito na ay masolusyonan.
Pagbaba ng presyo ng pangunahing mangangailangan ng tao, bigas. Sabi nga niya, aabot ng twenty, eh hindi naman na naging totoo. And he is in his position.
Gayon din ang ninanais marinig ng consumer na si Romy.
Yung bigas, pagsugpo ng kahirapan, ah, pag, pagbaba ng mga presyo ng mga bilihin. So lahat inaabangan ng mga tao pag ah, umintong sahod ng mga manggagawa. Hanggat ngayon, eh, wala pa tayong nararamdaman, pangatlong SONA na niya.
Ayon naman sa Dabawenyang si Rodeline, maraming mga magagandang naisagawa ng mga proyekto ang Marcos Junior Administration, lalo na sa mga nagpapatuloy na infrastructure projects. Kaya naman nais itong marinig ang pagpapatuloy pa sa mga proyekto na ikauunlad ng isla ng Mindanao, katulad na lamang ng planong Mindanao Railway Project.
Malas malaki matulong dito sa Davao kasi parang walang traffic. Dapat may kuan tayo, railway.
Habang ang mahigit dalawampung taon na jeepney driver na si Joffrey, gusto sanang makadinig ng mabuting balita tungkol sa pagpapababa ng presyo ng krudo.
Sana bababa na yung kilo ng bigas at saka sa pagtaas ng krudo bababa rin kasi malaking tulong na yan sa pamilya namin. Sana hindi matuloy yung peace out sa mga jeepney.
Kasalo na rin ang puwersa ng Davao City Police Office para masigurong ligtas at mapayapa ang mga may planong gagawa ng rally sa Freedom Park ngayong araw. Ayon sa pulisya, mahigit dalawang daan na mga security personnel ang nakadeploy sapagkat sigurado silang maiilan ang magpapalabas ng saloobin matapos ang SONA ng Pangulo. Maximum tolerance rin ang kanilang ipapatupad, pero hindi sila magdadalawang isip na magpapatupad ng full force of the law sa mga individual o grupong magbibigay ng delikado sa komunidad.
Dili gyud nato uh, pwede iwala ang possibility nga naay mga Kasamok nga mahitabo, di gyud nato na iwala, sir, no. So naatay C B M diha, naatay SWAT ma-deploy diha, sir, aside from the P N P personnel from station, station one and station two, no, sa Santa Ana and then from the San Pedro Police Station. So asahan, sir, sa ato ang mga kaigsuonan nga dili lang mabalaka kay naara, naara tay pulis nga mabutang diha para safety ang tanan.
Dayan, dito nga sa Freedom Park sa Davao City, kung saan isinasagawa o karaniwang isinasagawa ang kilos protesta, ay wala pa tayong nakikita o namomonitor na mga individual o grupo na may planong magsagawa ng kilos protesta para sa ikatlong SONA ng Pangulo. Pero andito ang presensya ng pulisya para masigurong ligtas at maging generally peaceful ang ikatlong SONA ni President Ferdinand R. Marcos Junior dito sa Davao City. Yan na muna ang latest mula rito sa Davao City. Ako si Jason Amisola sa P T V Davao para sa SONA twenty twenty-four sa Bagong Pilipinas.
Maraming salamat, Jason Amisola.